Bawal na po ang tambay, alas 10 na po ng gabi.
To, kayo pala nga nakaw ng mga niyog dito, to?
Gabi na, bawal na, bawal ng tambay dito sa pier. <laughs> Dito ka. Yung mga kaparantricks, so today araw ng Valentine's, gabi na. Lakas ng trip namin ngayon, magtitrip kami sa may mga kanto, sa mga madilim na park. Sisilipin namin yan kung anong mga kaganapan doon. At kasama ko ang tropa pa! Anong tawag dyan, man?
Spider move.
<laughs>
Broken, broken. Malungkot, malungkot pa eh.
<laughs> Si Dudoy para si Latin pala, hindi pala si Dudoy parang may problema. Kaya sakay na tayo sa top down, let's go. So apat pala kami ngayon, guys. <laughs> Ninja Turtle. Sheesh. Sama ka, sama ka. Ito yung unang target natin is Lumang Pier. Lumang Pier, target lang. Ha? Pwede, pwede. So tuloy, papasok na kami sa Lumang Pier. Medyo madilim dito, wala kasing ilaw doon. Ang dami, dami. Puro camping man tong first spot. Wala, walang sasakyan, bossing. First ito, first ito. Puta. Gabi na, bawal na, bawal ng tambay dito sa pier.
Kapait siya.
Gabi na, gabi na, bawal ng tambay. Bawal na po ang tambay, alas 10 na po ng gabi. Wala kaming nakitang nakahubad eh. Sayang.
Ay, maaga pa, maaga pa.
Maaga pa siguro.
Wala, wala.
Ito yung gusto ng mga motor. Ayun, nakatumba ng motor.
<laughs> Bawal na po ang tambay, alas 10 na po ng gabi.
To, kayo pala nga nakaw ng mga niyog dito, to?
Okay, okay. Sabay kayo, sabay, sabay. Diyan, baba mo dyan. So, iwan lang namin dito yung top down para maglakad, para tahimik lang ba? Mga galawan. Lakad lang kami para yung galawan. Silent mode. Jeez.
What? Ba't nandito ka? Ba't nandito ka? Kagaw ka sa shout.
Talaga sarili, boss.
Shout out. Shout out kita, kupal.